Balik Metro Manila na ang mga kapatid nating nag-Holy Week break sa probinsya.
Sa North Luzon Expressway o N L E X, naka-full alert ang mga otoridad sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero.
Live mula sa Balintawak Toll Plaza, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, mabigat na ba ang traffic dyan sa N L E X?
Jester, pasado alas dose ng tanghali kanina ay naramdaman na nga yung pagbigat ng daloy ng trapiko dito sa may southbound lane ng North Luzon Expressway, partikular na doon sa S C T E X area. Sabi ng N L E X Management, asahan na yung dagsa ng mga biyahero pabalik ng Metro Manila pagpatak ng alas sais ng gabi hanggang alas dose ng hating gabi. Bumiyahe na paalis ng San Carlos, Pangasinan sina Marla at kanyang pamilya. Doon sila nagsemana Santa at sinabay na rin ang pahinga. Maaga mang umalis ng probinsya, na traffic pa rin sila sa boundary ng Tarlac at Pampanga. Mag-aalas dos na ng hapon nang makarating sila ng Bocaue exit.
Nung papasok na po sa N L E X, traffic na po. So far ano na din, nag-umpi nag-start kami ng mga ano, eh, past ten. Ta's ngayon pa lang kami nakarating ng Bocaue.
Ang service driver naman na si Ryan, kahit sa Bulacan lang nakatira, balik Maynila na rin. Hinahabol niyang makapagpahinga pa bago ang balik trabaho bukas.
Mas maganda, mas mas maagang bumiyahe ngayon kasi ano, yung traffic para hindi na magkasabay-sabay. Bocaue to Balintawak lang, isang oras mahigit ang aabutin.
Inaasahan na ng pamunuan ng N L E X ang dagsa ng mga biyahero mamayang hating gabi hanggang Lunes ng umaga. Nagtalaga na rin sila ng augmentation team para mapabilis ang biyahe ng mga motorista at makaresponde sa mga aberya sa kalsada.
Yung galing S C T E X papuntang N L E X, yung spur natin na yon, uh, dahil sa volume ay uh, nag-slow moving yung uh, traffic natin do doon. Pero meron pa naman mga forty to fifty K P H yung uh, uh, takbuhan doon.
Pinapaalalahanan din natin ang mga kapatid nating babiyahe pabalik ng Maynila na mag-ingat sa pagmamaneho at tiyaking nakakondisyon ang sasakyan. Nitong hating gabi ng Sabado de Gloria, pumutok ang gulong ng isang sasakyan sa bahagi ng N L E X Santa Rita sa Bulacan. Agad namang narespondihan ng mga apektadong pasahero kabilang ang tatlong senior citizen. Ligtas naman ang lahat ng sakay. Hanggang bukas ng alas sais ng umaga, may libreng towing service ang N L E X sa mga masisira ang sasakyan. Nag-abiso rin ang N L E X na magpakabit na ng R F I D para iwas sa mahabang pila sa mga toll booth. Jester, dito nga sa Balintawak Toll Plaza sa southbound lane ay nagkakaroon na rin ng pagbigat sa daloy ng trapiko, kaya naman paulit-ulit itong N L E X management na sana ay gamitin na nga o magpakabit na rin ng R F I D sticker itong ating mga kapatid. Jester.
Uh, Reiniel, bukod dyan sa Balintawak Toll Plaza, meron bang nabanggit ng pamunuan ng N L E X na iba pang bahagi dyan, ano, na konti nagkakaroon na ng build-up?
Mm-hmm. Jester, may mga slow-moving phase or area na nga doon sa may bukana ng T I P L E X. Ito yung magkokonekta na dito sa North Luzon Expressway, maging doon sa San Fernando exit dito sa Pampanga at doon sa may Bocaue exit. Ngayon, ang tinitignan na lang natin ay yung magiging build-up pa maya-maya lang, mga isang oras na lang simula ngayon, dito naman sa Balintawak Toll Plaza. Chester.
Alright, maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.